Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pang sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong February 8, 2025. Sa lahat po ng mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa February. At ayan, dos tayo dito. 8 sa ating petsa. 25 sa ating taon. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Dito rin po sa mga numerong ito, simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2. 0 plus 8 is 8. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol. At sa bandang gitna, ganun pa rin po, add lang natin. 2 plus 8 is 10. 8 plus 7 is 15. Ayan mga idol. At sa bandang baba, ganun pa rin. Ayan, pasensya na po sa camera natin. Medyo lumalabo siya. Ayan, 10 plus 15 is 25. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 25. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. 2 plus 8 plus 10 is 17. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 17. At pwedeng-pwede na rin po natin mataya ang kombinasyon na yan. 17-25 or 25-17. Ayan mga idol, at yan, 2 digits po sila, kaya simplify muna natin bago natin isumada itong dalawang numero natin dito. Unahin natin ang 17, 1 plus 7 is 8. At sa 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, ito po ang ating susumada, 8 at 7. Unahin natin isumada ang 8, kunin natin yung 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan yung 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8, at 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. At dito naman po sa 7, kukunin muna natin itong 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Pwede rin yung 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7. At 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha naman po natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong February 8. Meron tayong 8, 17, 35, 26, 7, 25, 16, at 34. Ayan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin yung mga numero natin. Pili lang tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At yung sample natin dyan, kinuha natin ng 26, 20, 26 at 7. Then 34, 34 and 17, 34, 17 at 25 and 8. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Ayan, meron tayong 26, 7, 34, 17 at 25, 8. Ayan, kung nagustuhan po natin itong mga sample po natin yan, pwedeng-pwede po natin matayaan. O di naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito, yan, rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 8, 2025. Maraming maraming salamat po.